Here sa unahan. G P, tayo ka?
Thank you.
Okay.
Hello po, good afternoon and congratulations sa success ng Linlang. And excited kami, no? Kim, first question for you. Una, get well soon. Um, pero ang question, kasi kanina nabanggit sa The Making nung pinalabas, no, yung mga B T S, na parang nabalatan ka talaga dito and nagulat ka or natakot ka when you first, nasan si Kim?
Thank you.
<laughs> Uh, when you first um, read about the role, no?
Saan nakita mo na ba ako?
Ayan, okay. So, ano yung talagang, kung you can recall kung ano yung talagang naging reaction mo nung una mong nalaman and paano mo ginage or dinesisyonan na mag-yes sa role ni Juliana kasi malayong malayo siya sa lahat ng nagawa mo before.
Um, mahabang proseso, mara mahabang, um, pag-oo, kasi sobrang takot talaga ako sa role na ganito and never ko inimagine na gagawa ako ng ganito ka mature, upbeat, offbeat, um, malayo sa sarili ko nga, tawa tayo here and there.
Mm-hmm.
Pero umabot din dun sa desisyon ko na kailan pa ako makaka-land nga ng ganitong klaseng role, ganitong klaseng kwento, with stellar cast na ngayon ko lang makakatrabaho halos lahat. Actually, si J M lang yung nakatrabaho ko. Yung silang lahat, ngayon ko lang naka-work talaga. So, tsaka alam ko din naman na Dreamscape, aalagaan nila ako. So, mataas yung tiwala ko sa kanila. And I think it's part of my career growth as an actor.
Ayan. And then, kanina na-mention mo yung, kan-, na-mention doon sa The Making yung binalatan ka kamo ni Direk F M R, no? So, any anecdote or experience na pwede mo ma-share sa amin tungkol dyan sa nasabi mo?
Um, si Direk F M R, siya talaga ang nag-ano, nagsimula kung sino si Juliana. Tinatakan niya, sabi niya, eto ka. Yung dimple ko dito, ginawa niya nunal. <laughs> Kasi pag nagsasalita ako, may butas. So, nababother siya. So, hindi daw nakaka-mature and sophisticadang babae. So, ginawa na lang naming nunal yung dimple ko dito para hindi na siya matanggal. Di ba ganun siya kametikuloso? Congratulations, Direk, and thank you so much.
Ayan.
Pero lahat, halos lahat ginagaya ko lang sa kanya. Tapos pinapaulit niya sa akin ang pinapaulit kapag nagiging Kim Chiu na.
Mm-hmm.
Hanggang sa mahuli ko na talaga si Juliana. So, yun, malaki talaga yung pasasalamat ko sa writers, sa directors, sa taga-ilaw namin for and wardrobe, lahat.
Ayan. Thank you so much, Kim. And then, last question po for Miss Maricel Soriano na lang po kasi marami ding nabitin pa kay Amelia kahit sobrang daming iconic or sobrang daming viral na eksena, no? Pero parang feeling nung ibang nakanood ako, I felt na medyo nabitin pa ako doon sa experience. So ano pa yung six, ano pa yung nasa sixty percent ng hindi namin no, napapanood pa yung aabangan namin po sa character ninyo? May iba pa bang masasampal?
Alam mo, nung una nag-worry ako dahil sabi ko, eh kung mauuna doon, ah, pwede naman tayo mag-subscribe doon para mapanood na natin, di ba? Pero after nun, dito naman ipapalabas. Sabi ko, nung nalaman ko na gano'n, sabi ko, ah, ay, ganun ba? So, i-re-edit yan. Sabi ko gano'n, para mas makita pa nila yung iba pa na hindi pa nila nakikita. So, positive ako na mas magugustuhan nyo to. Kung nagustuhan nyo yun doon sa ibang bansa, maganda yun. Pero iba naman tayo mga Pinoy, di ba? So, sa tingin ko, mas maiiyak kayo dito.
May iba pa po bang masasampal or mas sa iyak na or emotions yung ano?
<laughs> Naghahanap pa. Naghahanap pa si Jimpy kung meron pang lalandingan ng palad ni Amelia.
Meron pa.
Ay, meron pa.
Okay po.
Abangan mo yan, Jimpy.
Thank you po.
Ikaw daw, Jimpy.
Ay, wag naman, charot. Thank you po. Get well soon, Kim and Paolo.
Thank you, Jimpy.
Thank you.
Let's call in. Andito ba si Franz? Is Franz here? O basahin ko na lang yung question ni Franz. Para kay Paolo, we've seen in this series how Victor fought for Juliana and their marriage. Do you think tama yung mga ginawa niya? In reality, would you have done the same?
I think tama. Um, well, not all of the choices, especially the choices leading towards the end. Pero ganun talaga eh, parang nagsakripisyo ka para sa pamilya mo, nag-abroad ka, pagbalik mo, alam mo yun, kahit, kahit alam mong may problema, kahit alam mong nasaktan ka, or may nagkamali, mapapaisip ka rin eh, kung nasa iyo nanggaling yung pagkakamali, kung dahil nawala, nawala ka na matagal, or for whatever reason. Pero hanggat kaya, ilalaban at ilalaban mo talaga yung pagmamahal mo sa iba, sa, sa isang tao, lalo na kung alam mong nakikita mo yung kinabukasan mo or nakaset yung kinabukasan mo sa kanila, nakasama sila.
All right. Thanks, Pao. The next question is for Kim Chiu. Not romanticizing Juliana and her panlilinlang, but to those who haven't seen it yet, why should we somehow understand her and what she did?
Thank you so much for that wonderful question. This is candidate <laughs> number two. Um, siguro sa Prime, hindi siya masyadong, um, na-explain kung bakit niya ginawa yung mga bagay na yun. But this time, sa teleserye version, this is the longer version. So dito niyo mas maintindihan. Kasi kahit ako din, nung Prime, di ko naintindihan si Juliana. Pero habang ginagawa namin siya, naintindihan ko kung bakit niya ginawa lahat yon. So I hope this time, simula January twenty-two, gabi-gabi, maintindihan niyo na kung bakit ginawa ni Juliana yung mga bagay na hindi niya akalaing magagawa niya.
Gusto ko mag-follow up. Kim, kung nasa kabilang side of the rope ka, other end of the rope, forgive mo si Juliana?
Hmm. Kung ako si Victor?
Yes.
Mapapatawad sa mapapatawad, pero hindi hindi mo naman mabibigay yung one hundred percent kapatawaran. Kasi pag nalamatan na yung love, it will never be the same.
Partial. Alright. Thanks, Kim. Ang next na magtatanong is Kate Adajar. Kate, Kate is here.
Nagulat kami.
Of Random Republica. Hi, Kate. Tayo ka, Kate.
Hi, good, ah, hi, good afternoon. Uh, my first question is for Kim. Kasi, um, Kim, ikaw ang epitome ng sweetness, ganyan. And kanina medyo nasagot mo na yung tanong na natuwa ka pa na marami nagalit. Pero ano yung memorable feedback or comment, even from friends? Oo. Di ba natuwa, di ba natuwa siya na effective yung character?
Yes.
Um, ano, siguro yung pag dumaan sa kanto si Juliana, tatagasan daw nila. Anong tatagasan?
<laughs> Grigripuhan.
Sabi ko pa. Oo, gigripuhan daw. Anong gigripuhan? <laughs> Sasaksakin pala. So, hindi ko na-gets. So, sobrang baw. Sabi ko, ah, gigripuhan pala ninyo ako, ah. Pero, maraming kakalbuhin nila ako, uunatin nila yung buhok ko. Marami actually. Pero ito yung mga, yun nga, sabi ko na before, ito yung mga hate comments na music to my ears. So, ibig sabihin, ano siya, effective, I guess.
Salamat.
Mainis pa kayo. More, more pa.
Kaninong idea yung kulot ang buhok?
Gabi-gabi. Direk F M R.
Ah, talaga? Kasi ngayon ba, Kim, nagkukulot ka pa ng buhok?
Inuunat ko na po para hindi na ako tagasan.
Hindi na kasi siya
So, direct look mo talaga yung ano, yung kulot ng buhok.
Ah, naka-study naman kasi yan dun sa ano eh. If, oo, sa, sa visual and uh, oral thematic uh, presentation ko sa kanila. No? Tapos pangalawa, sy- syempre, jinuxtapose mo yun sa through the years, how many times have you seen Kim in in such a hairstyle?
That's right.
Tapos, syempre, meron ka din naman poetic representation dun sa yung for the choices that she went through para ma-reflect physically uh, from the colors they where I asked my designers to to sit down with the stylist and the makeup and hair.
Right.
Sabi ko, oh, it, nag-present ako sa kanila. Ito yung tema nung ano, nung palabas, ganito yung yung visual at saka oral form na gusto kong ma-achieve.
Yon. Right.
And so we come together in an agreement kasi dapat cohesive kayo lahat.
Solid dapat yung look eh. Ang ganda ng look ni Kim. Laging kita yung collarbone. Laging ganun yung ano ni Juliana eh. Look eh, no?
Thank you, M J.
<laughs> Okay, Kate?
Okay, thank you, Kim. And for my second question for Paolo, uh, ikaw yung isa sa pinakamaraming confrontation scenes dito sa series. And dama namin yung pain and yung galit. Um, can you take us through behind the scenes kung masaya pa ba kayo dun sa set or galit-galit muna? Paano ka, paano ka behind the scenes?
Um, masaya naman sa set. Um, uh, isang one thing that's nice with this group, it's always a discussion. So even before we start the scene or minsan kakarating ko pa lang ng set, kukulitin ko na kagad sila Direk uh, for my concerns and uh, just to find out what he wants for the scene para pag ginawa namin, hindi na kami nagkakagulatan and uh, magawa namin ng uh, na angkop sa pareho naming vision. Pero syempre, um, following Direk F M R's lead. Um, but it, there were so many. So one of the challenges were, um, how would you attack this different? Kunwari, I'll give you for, ex-, uh, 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 for example, Miss Kate, parang pag uh, umiiyak ka, siguro sa, sa buong series, more than ten times kang umiiyak. Paano mo iiba-ibahin, iba-ibahin yun uh, sa mga iyak mo from the start, considering yung mga situations na pinagdadaanan mo? Uh, isa yun. Um, the nice thing about, again, like what I've said, uh, this group is they're always open for a discussion and a collaboration. So I'm happy and thankful. Thank you, Direk F M R and Direk Josh.
Thank you and congratulations. Get well soon.
Thank you, Kate. Now we have Alex.